Huwag mo sasabihin na wala kang pera. Sa atin kasi mga Pinoy, bukang bibig natin yan. Lalo na pag may binibili, may dapat or kailangan gastusin, or pagkagastusan. Bukang bibig, wala akong pera. Pero alam mo kung anong ginagawa niyan sa'yo na nakasanayan mo na laging sinasabing walang pera, nagiging totoo yan. Kasi kung ano yung lagi mo sinasabi, yun yung nagiging totoo mo. At yung nagiging totoo mo, yung reality mo, yun talaga ang mangyayari sa'yo. Pag sinabi mong wala kang pera, hindi ka tuloy nakakapag-isip at nakukontento ka na wala kang pera. Parang yun yung safety net mo na wala kang pera, hindi nyo ako makukuha na ng pera, hindi nyo ako magagastusan kasi wala kang pera. So, sa'yo ngayon, parang nagiging masaya ka na wala kang pera. So, instead of saying wala kang pera, eh ayaw mo bilhin yung mga pinapabili sa'yo, ang sabihin mo, pwede ko naman bilhin yan, pero ayaw ko bilhin. Pwede ko naman bayaran yan, pero ayaw ko bayaran. So, ang dating at ang subconscious mind mo, ang nalalagay sa isip mo, kaya mo, may pera ka. At ganun kikilos ang sarili mo na may pera ka. Gumagaling ka sa paggawa ng pera. May pera ka talaga. Kasi you focus on lack. And focusing on lack will make you lack. Mawawala talaga yan. If you focus on abundance, sa meron na I can, I have. Pag doon yung mga salita mo, yan ang mangyayari sa'yo. So from now on, watch your words because your words are powerful.